Guys, nagpaskong swimming kami sa dagat, hindi siya malamig, sakto lang sa pakiramdam, at mae-enjoy mong magtampisaw sa tubig. At si Britog lagi nakakapit dahil medyo may takot, na baka malunod daw siya. Nakakatuwa kang bata ka, gusto mong mag-swimming pero takot naman sa tubig. Ang binata ko naman ay swimming na swimming na talaga, siya ang nag-aya magpunta sa dagat, sobra daw init dito sa Basod, Camarines Norte. At ayun na si Master, hindi na nakatiis at naligo na talaga, sige lang at mag-enjoy ka dyan. Nakabonding din namin dito, ang mga pininsan, hipag at mga pamangkin ni Master. Ang binata ko naman, tamang lakad lang siya dito, si Master naman feel na feel ang pagligo sa dagat. Sige lang, enjoyin mo ang maiksing bakasyon, pag-uwi natin sa Manila work work uli, di ba Master? Ang mga bata naman ay sige lang sa kanilang paglalaro ng lupa, wala silang pakialam sa paligid, enjoy na enjoy sa kanilang ginagawa. Ayan ang kapaligiran ng dagat, maalon, na kung iyong pagmamasdan sa bandang dulo ay nagkukulay asul naman. Inaaya ni Master si Bunso na mag-swimming na, pero ayaw nito, at sabi niya sa daddy niya ay baka lunurin daw siya. Nakakatuwa kang talaga bata ka, nagkaroon ka na ng takot sa tubig. Inaya ko na si Bunso na lumusong na sa tubig, kaya lang nakakapit pa rin at natatakot. Huwag kang matakot Bunso, at si Mami ang bahala sa'yo. Let's go swimming na tayo, super sarap ang maligo, enjoy enjoy lang tayo, go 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 Bunso, alisin ang takot. At ayan, mukhang napapanatag na ang bata, at nag-enjoy na at napalundag na sa tubig, go go go, okay lang yan, mag-enjoy ka ng husto. Ang lakas ng alon, ayan na at sasalpok na sa atin, happy happy lang. Hay, ang sarap talagang mag-swimming, lalo na't nakikita mo ang ganitong kagandang dagat, sobra kang magsasaya. Wow naman talaga oh, grabe dito ang ganda talaga, mukhang mapapabalik kang muli.
Ang lakas ng alon na sobra kang mapapahiyaw kapag humampas sa'yo ang tubig, ang sarap talagang magtampisaw sa tubig. Binata ko, ano ba ang ginagawa mo dyan? Si Bunso naman ay nag-i-enjoy na sa tubig at medyo nawala na ang takot. Mamimiss ka namin, dagat ng Basod, Camarines Norte, sana maulit-uli, salamat sa sayang aming naramdaman, at ang saya talaga ng aming Pasko. Merry Christmas po sa ating lahat, God bless us all. Hanggang dito na lang po ang ating video at sana ay nagustuhan ninyo at nag-enjoy rin kayo sa panonood, salamat po. Thank you for watching. Please like and subscribe, para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Bye-bye!